Hala, nang di aning dapita. Tabi-tabi po. Tuod man, doon naman rin kayo sa akong nataran. Pasensya sa among paglakaw kilid sa punso. kay wala kami masayod kung aduna na ba ay punso aning dapita. Kaya bago pa ming lumulupyo aning dapita. Sige na, sana. Magpadayo na sa paglakaw. kay ba sinakasama ko sa nagpuyo aning punso? ano sa Maria? Ang Ano ay, ay, no, ay langgam sa punso? Kanindot kayo niya lang dam. Oo, oh, bitaw. Kanindot kayo sa kuya. Nindot kayo dakon, pero kayo po nga din siya mag na naasa tangkaw. Ganawa, adun lang sa igag may ng mga bulak sa baong dapit. Adun na gayo yung nag-atiman, nga dapit. Kanindot kayo. pasagi ng akong dala. Yeah. Ako yung galit sa kung duwan na magaling nag na tinguna, tinguna, <tinyo> Uy, ina, Hala, man niya, di na ito ta. kita. Uy, Lina! ngayon na matagkat na susunin sa inyong Asa ko? Ano na, di mo na ako multimita siya ko! Madami mga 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 jihoso! Honangin siya mga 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 jihoso! Sa katulad niyo, sa mga mga para Anong higin niyo mga mga kuya? Wala niyo nang kasi pa rin ang hindi ko uubad aningsang pag-ala niya ng aking mga mga Tapos mga ko.... Hindi ko ang mga takot mga Kailangan ka naman mga na nakuno sa kalipay kumusunod sa tabang ka naman sa pagpalit ng mga bako at ayan, at Why sa kayaan at sumusunod sa kayaan. Pedro. Walang ka pa yan, Pedro. Yun sa pamanday ang kita mga pinabahay. Ito rin mga tilinan. Bay, di sa aming aning maung bandi. Nga sa akong pagkaibalo uyamot man ang ilang pagpuyo sa pikas lungsod. Ayun na, pagunuhunuhunan, na, anak. Mas malipay na lang ta kitabangan ta nila. Dili. Kaya e matingala ba ya po ta? Ingun e si Lisa, nakakita ko na siya nga dihay mo ragi pamunit gilak-gilak si Lina o Maria diha sa punso. Unya, ingon e po ang taga palawan, diha ko na sila gibaligya nga bulawan. Mau ba? Kung mau ka na, atong atuon ang punso. Bright Jude Kawan bitaw at wag total gawas man sa ilang nataran aron makatiyam-tiyam pud mga bulawan apan yun na pala kun moadto tag ahat wala tay kasayuran kun unsay atong atong angay buhaton naapod ka punto ana huwas atong panitaan sila Lina o Maria atong tanawon sa ilang buhaton daw, kahalad silang mga pagkaon sa punso Oo, kakita ko. Kinanglan pa ba di ay nanimu isulti? Usugra ba yung tingo? Mamatik dan ta? Tanawa ang aduna Ado na sila yung Daw, gilak-gilak. Mauna ang mga sinsilyong bulawan. Tana, mamalik tag mga panghalad aron atong madala sa punso. Kinanglan, makatag-iya usab kitag mga bulawan.